Sige, teka lang. Same pera ko? Binigyan na kita kanina, di ba?
Wala pa naman.
Ba, humingi ka sa akin kanina. O, nakalimutan niya na agad. Lasing ka, di ba?
Di ako lasing.
O, di ba? Una, binigyan na kita, humingi ka sa akin, sabi mo pangkain, binigyan kita. Ngayon, nung sabi ko, sabi mo, di pa kita binigyan.
Ay di sorry.
<laughs>
Are you ready?
Wala man akong bahay dito.
Wala kang bahay dito? Saan ka natutulog?
Doon nga sa Calderon.
Iba-iba?
Hindi, dyan lang ako lagi.
Ba't di kita na napapansin dyan, lag?
Hingi ako ng pagkain.
O, hindi mo na kita napapansin. Diyan. Kasi alam mo yung naka-wheeler doon. Hindi ka pulubi?
Oo, oh, tingnan ko beses.
Pero nanghihingi ka sa amin.
Hindi, nangyari lang to kasi nung nagkahiwalay kami ng asawa ko. Ang asawa ko nasa Kabaladyan.
Ah. So dati, ah, wala, hindi ka talaga pulubi?
Okay.
So yung mga boss tropa, search niya daw yung Facebook niya, patutunayan niya na hindi daw siya pulubi.
Anong pangalan? Magse-search ako. Oh. Anong pangalan? Pangalan ko na. Ako na mag-type.
Pero sa ngayon, naging, naging ganyan daw yung sitwasyon niya dahil naghiwalay kayo ng asawa niyo, sir?
Ay. Oo.
Oh, dahil, buti ba't nagkaganyan ka? So yung mga boss tropa, yan pala siya dati, oh, pinakita niya. So ba't ka nag-ano ngayon, nagganyan, naglimos?
Nagloko nga yung asawa ko.
Hindi mo kinaya?
Oo, eh, nag-inom na ako na nag-inom, natanggal ako sa trabaho.
Eh, tandaan mo, pag gano'n ang sitwasyon ng isang tao, huwag ka susuko.
Hindi, nakita mo naman yung tsura ko, di ba? Hindi naman ako talaga pulubi.
O, huwag ka susuko. Huwag mo sukuan yung buhay mo. Huwag mo...
Nangingi lang ako kahit pabarya-barya. At least, makabili ako ng pagkain.
Hindi ka na umuwi doon.
Kabala dyan, ay,
Oo. Yung anak mo nasaan?
may asawa na nga siyang iba.
Hindi, yung anak mo.
Pwede ako bumalik sa agency ko. Babalik ako sa security.
Yung mga gamit mo, yan lang yung dala mo.
Oo, oh, wala na nga ako ligo-ligo eh. Gusto ko lang maligo eh. Para bumalik ako ng San Fernando. Wala ka ng pamilya? May pamilya ba?
May damit kami dyan.
Kung mabigyan niyo ako ng damit, saka ano, makaligo ako, balik ako ng San Fernando. Balik ako sa San Isidro. Pasok uli ako doon sa agency.
Taga Sinisid. Kabalantian.
Hindi, sa agency ba?
Agency.
Para makabalik.
Asa yung mga gamit mo? Wala ka mang papel.
May mga papel ako.
So yung mga boss tropa, yan, binigyan ni tatay ng kanin. Kasi nangingi wala sa amin. Kaya binigyan na lang namin si sir ng pera. Binigyan niya rin kami ng pangweteng. Number ng <laughs> weteng.
Maganda yun.
Ah, oh, sige.
Natama yun.
Pag nanalo yun, balikan mo kami, no?
Kung maalala niyo ako.
Hindi, kung alam mo na may lumabas na number, puntahan mo lang kami rito.
Diyan ako natutulog ko sa mga puno. Wala man akong kasama doon.
Pun Sa puno?
Oo, naglalatag lang ako ng karton doon.
Hindi, paano kang babalik sa agency, eh, yan lang yung gamit mo, wala yung dokumenta?
Hindi, kung hindi, hindi, ang documents ko nakatago sa San Fernando.
Sa bahay niyo?
Hindi, sa kaibigan ko na gwardiya. Yung lisensya ko, lahat.
Hmm.
Bago ako ng ganito, layas-layas. Siyempre, safety ko yung mga importante.
Kasi dapat goods naman yung sitwasyon mo, dapat bumalik ka na lang sa ano mo, pamilya mo.
Kaya nga ngayon, ready na ako bumalik.
Oh. Yun, yun ang maganda dun.
Kasi, kawawa naman yung ganito. Ganyan lang ang buhay ko. Nangihingi. Samantalang kaya ko magtrabaho.
Tama.
Dati ako bodyguard ni Mayor Tetangco sa Palo.
So, maganda pala talaga yung naging ano mo 'no, sitwasyon 'no?
Kita mo naman yung picture ko sa...
Dahil naggaganyan ka lang dahil sa misis mo 'no?
Oh, nagloko siya.
Na nagloko.
Trabaho ako ng trabaho. Naaswang na pala ng iba.
Hindi mo kinaya. Dapat gawin mong inspirasyon yung ano, eh.
Abay, siyempre naman. Alangan naman ang patayin siya. Baka makulong pa ako.
<laughs> Oh, ngayon saan ka matutulog?
Diba? Kaya walang ulam.
Ulam? Wala diyan, eh. Ay, pwede ba pahinging ulam natin diyan? Hindi na, 'di ba? Hindi na, eh. Bigyan ka na lang namin ng damit 'no? Bigyan namin damit, teka lang.
Sako. Baka puro pambabae yan.
Ha?
Pambabae yan. Hindi naman tayo, ano.
Siyempre 'pag natutulog ka lang
Play Ay! Pambabae yan dito. Kahit lang kartusan dyan, tsaka isang pork chop. Kahit na ako sa karton mga karton.
Yan, sakto, oh.
Yan na yan.
Ayan.
Vloggers ka, sige, vlog mo. Para malaman ng mga anak.
Yan, pwede yan. O yan, pwede yan.
Oh.
Yan.
Ano? So, mga boss tropa, binigyan pala natin ng damit si tatay. Pwede na yan. Ito pwede naman ito eh.
Ayaw ko niya, pambabae.
Ano? Pero mas
Baka mamaya wala ka namang, wala ka bigay sa ibang kapita. Bente lang mo, bigay ko lang sa
Oh, yan.
Ayaw mo? Overall mo?
Short na lang. Para maligo ako bukas, larga na ako.
Ba't ang dami ang shirt dyan eh?
Short nga.
Yan. Puro naman, yan.
Ay, hindi pwede babae.
Dapat.
Problema. Problema ako ngayon. Problema sa P H naabutan ko siya. PhilHealth.
Oh.
Hindi, yung anak ko tsaka asawa ko nasa Cabanatuan. Pero ako nasa PhilHealth Plaza ako. Kaya na ako sa
Natambay ka lang doon? Doon ka nag-stay?
Oo, may tubig ako doon, may ulam. Nakakaligo ako doon. Kaya lang, ninakaw yung mga damit ko. Kaya wala na ako dyan.
Kaya mahirap yung sitwasyon mo pag nandiyan ka sa daan. Di ba?
Marami mga loko-loko.
Lalo na pag ano,
Isa nga, sasaksakin ako doon. Nagising lang ako.
mga rugby boy.
Hindi ko alam kung rugby sila. Hinila yung kotse ko. Ang haba ng ice pick.
Hmm.
Gagawin ako barbecue. Ay, sabi ko.
Mahirap yung sitwasyon mo.
Okay na yan. Tuloy na ako na eh. Ha?
Anong hinihingi mo sa akin tayo ngayon? Pam
Pagkain, tsaka pamasahe.
so, pamasahe talaga. Pa sa tinutuluyan mo niyan.
Doon naman ako sa tutuluyan ko sa San Fernando. May inuwian naman ako doon eh.
Buti napadpad ka rito pala.
Kaya ako napadpad dito. Dati ako naging gwardiya dyan sa S L Park.
S L Park dito eh.
Ay, Kenny oh. Yung pinaka-main gate.
Marlboro. Ngayon, ang desisyon mo niyan, pag binigyan kita ng
Uwi ako doon.
pera, babalik ka.
Ah, ay hindi na.
Babalik ka doon sa dati mo.
Babalik na ako doon sa uwian ko. Para makapagpahinga na ako doon, makaligo. Pero wala na akong damit. Bahala na kung paano yung damit.
So yung mga boss tropa, kahit papano, bibigyan natin si tatay ng yun, pamasahe niya, para tsaka pangkain niya daw. Yun lang yung request niya sa amin, masaya na siya. Masaya ka na doon, di ba? Hindi ka iinom.
Eh, wala man pang-inom eh.
Oh, yun nga eh. O, pag binigyan kita ng pera, di pang iinom mo lang pala.
Ay, hindi.
Ano?
Hindi na ako gano'n.
No, God, please, no!
Kung ano yung nasa isip ko, kailangan gawin ko yun.
No!
Ah, so bibigyan ka namin pangkain lang.
Kain, tsaka pamasahe. Kung hindi naman pwede, wala namang problema.
So,
Lalakad-lakad na ako dyan, manghihingi ako.
oh. So bibigyan ka namin, ha?
Oo.
Siguradong uuwi ka, ha?
Oo.
Sige, teka lang. Same pera ko? Binigyan na kita kanina, di ba?
Wala pa naman.
Ba, humingi ka sa akin kanina. O, nakalimutan niya na agad. Lasing ka, di ba?
Di ako lasing.
O, di ba? Una, binigyan na kita, humingi ka sa akin, sabi mo pangkain, binigyan kita. Ngayon, nung sabi ko, sabi mo, di pa kita binigyan.
Ay di sorry.
<laughs> O, bibigyan ulit kita.
Ano na naman ako sasakay.
O. Kasi hindi ko alam kung kasya na sa ito. Hindi. So, bibigyan kita, hindi ko na ipapakita.
Dito na ako sasakay na eh.
So, sigurado sasakay ka.
Oo.
O, sige, tanggapin mo to.
Sumi, sakay mo ako eh.
O, tago mo na yan, no? O, sige. Tago mo yan, baka mawala pa sa'yo yan. Hindi ka man yata sinasakay. So, yun mga boss Ryan, si tatay, sasakay na lang daw ng jeep. So, yun mga boss tropa yun, nakasakay na si tatay, ayun o. Tama nga sinabi niya, babalik siya sa San Fernando.